Ayan, gagawa sila ng ano, papalitan na yung bubong. Marami ng tulo sa taas. Ito po yung bubong na ipapalit. Yung pamatagalan na talaga. As bakal na. Ayan mga bayaw. Magkakapatid po yan. Sa nais na gustong magpagawa ng bahay, kontak lang po kayo. Bernal Brothers to. Sa construction talaga sila gumagawa. At nagkukontrata po sila ng bahay sa magpapagawa. Ayan yung foreman nila. Kapatid nila. Foreman Le. Ayan. Ay sa loob. Para makita nyo. Ayan na. Ano, tagay na tayo? Lutuin ko na? Pulutan? <laughs> Buti uminit oh. Luluto lang ako. Ayan. <laughs> Tayo dan sa kabila. Nawala ng kuryente kaya napatigil. Sana wag naman lumakas ang ulan. Ayan po. Ayan. Ay. Ito po oh. Ayan. Yung loob.
Ano ito, 30%. Magkano bili ha?
Ayan po ang loob. Ayan. Ayan na.
What's happening in this world?
Okay. Kalat muna ngayon. Luluto tayo ngayon. Magkalat na ngayon. Oh. Luto tayo ngayon ng ano, sinigang. Tara, lutuin na natin to. Update. Ayan. Nagkakabit na ng bakal.
Waway!
Ambon-ambon na naman. Right, nagluto tayo ng ano, sinigang. Aray, panang manok. Nagagawa pa sila. Tutukuran. Para hindi bumagsak. Ayun na. Buti hindi umulan. Luto tayo ng tanghalian. Ito, may tilapia pa. Lulutuin dito.
Sira na yung yan. Malaki. Malaki. Malaki.
Hindi ba matakpan yet? Sa Facebook? Hindi? Hindi rin? Salamin. Hindi
Nadilim na ang panahon. Parang uulan. Tanggal pa naman yung bubong dun, oh. Sa taas. Sana wag umulan. Grabe.
Magbabalot ko lang para sa amin.
Tanggal pa yun, oh. Dun.
Inaabot kami ng ulan. Ang welding.
Yung saksakan! Yung saksakan pala! Tanggalin mo na. Hindi, dito ako sa iwan ko.
Naabot ng ulan.
Dali yung saksakan.
Ano ba, Dik? Saksakan, Dik.
Tanggalin mo na doon. Dali, dali!
Naabot ng ulan.
Dali, yung mga saksakan!
Sana yung mga ano?
Tanggalin mo na!
Hey, yero?
Mabasa!
Ah, tanggal muna, baka mabasa.
Ay, tuwan-tuwa ko ninyo, oh.
Ayun oh. Butas pa naman yan dyan.
Ninyo.
Naabot kami ng ulan.
Ay, hindi pa. Diyan ka humingi kay tatay. Pag nakikita mo na.
Naabot ng ulan. Inaabot ng ulan. Ha? Alin? Naabot kami ng ulan. Paggagawa.
Gitna. Palupo.
Yun ang ano, yung saksakan, baka mabasa. Yung saksakan. Hindi, baka mapasok ang tubig. Inabot po ng ulan. Pagkagawa po, ayan po. Inaabot ng ulan. Ito po. Ayun. May papaya sa loob. Nagluluto. Lakas ng ulan. Hoy! Ba't kayo nagbasa-basa? <laughs> Ah, kaya pa lang, nanay, nag-umpisa. Masugatan kayo dyan. Naabot namin ng ulan. Hindi man lang nakisama yung ulan. Ang panahon. Baha na kami dito.
Kinawad. Oh, labas na welding. Pwede na welding. Andiyan si Pacquiao.
Naulan na naman.
Kinawad na lang. Pacquiao, welding na. Nag-welding yan na. Aray.
Lagyan na natin ito para ano, para may paglagyan ng yero. Pag may dulasan ng yero. Dala dito. Para padulasan ng yero. Dapat dalawa.
Dalawa na eh. Hoy, David!
Ah, padulasan.
Ah, weldingin mo na ni Pacquiao.
No plano. Tuloy. Tuloy ang laban. Tuloy, magwi-welding. Oh. Ingat-ingat lang kayo. Init naman oh. Yan yung uminit. Tuloy na yan. Uminit naman.
Ate, may dala pa, oh.
Dito kay ano?
Tuloy ang welding. Uminit din. Sana wag na umulan. Ano yun na yung owner ng bahay natin, oh. <laughs> Owner ng bahay, oh. Nanay Esther tsaka si Tatay Santos. Nagbabantay. <laughs> Naambon na naman.
Malaglag yan, dyan sa ano? Sa basket, sa ano?
Yes! <laughs> Inabot na po ng gabi. Ayan po. Kung di lang po umulan kanina, talagang tapos na po yan. Overtime. Dahil sa ulan. Ayan po, nagbububong na. Ayan, nagbububong na. No, simula na. Time check is 7:34. OT, mga bayaw. Kailangan tapusin gawa ng ulan. Oo, tapos na sana kung di lang umulan. Ayan, nagbubong na. Tapos na sila ng gabi. Overtime.
Ayun, higit sa iyo. Ayun, higit mo sa'yo. Pa. Pa, konti sa iyo. Sobra. Sobra. Ah.
Alright, dito na sa kabila, sa likod.
Sakit ang mata ko.
May bubong na doon sa harapan. Dito naman tayo sa likod. Hindi na makita, gawa ng gabi na. <laughs> Check natin ang oras. 8:07. So 8 na, alas 8. Ayun sila oh. Naulan pa rin, naulan, ambon. Okay na, nabubunga na. Okay, nabubunga na po. Ayan. Time check. 9:46. Ito ano muna, temporary kasi gabi na. Ayan po. Ayan, bukas pa yan ang iba. This hindi na matulo. Ayan. Katapos maglagay ng bubong, oh, ito na. Oh.
Inuman na.
Inuman na. <laughs> Pampatulog lang, pampatulog.
Dieta na sa Pacquiao. Ang laki ng katawan ko, no?